Morning, Boss P J.
Good morning.
Ito, update tayo kay Boss P J dito sa Bocaue. Ano to, boss?
Yan green yung opaline, possible Y F.
Ah, ito, gaganda oh. Possible white, yellow face. Magkano isa rito, boss?
Uh, out ko dyan, ano, three five isa.
three five isa. Yan. Ito, boss, aqua?
Aqua B two Opa Pay, split dilute, D N A ka.
Ito, oh. Oo.
Yan out ko, eight K.
eight K. Naka-D N A na to, sure gender.
Ah, D N A.
Yan. eight K lang. Etong Cremino mo na to, boss.
Yan, normal lang yan.
Ah.
Ah, uh, bali eight hundred ang isa.
eight hundred isa. Yan. Etong mga to,
Yan, mga normal yan. Ah, uh, ah, two hundred ang isa.
two hundred isa. Ano to, boss? Lutino pa?
Uh, Lutino Opaline, one five ang isa. Sa Pale Palo, one thousand.
Yun.
Sa Green, uh, Parblo Opa Pale, one thousand.
Bar blue.
Sa Green Opa Dilute, one K.
one K na lang. Yun. Ito, boss, ano to? Aqua?
Ito, nakuha na to.
Ah, sold na to. Ito, ganda oh. Sold na. Ito. Aqua rin to, boss?
Ito naman, uh, ako, ito, Aqua.
Oo. Magkano to, boss?
Aqua B one, Opaline, Split Dilute.
Ah.
Yan out ko, three K. Ito, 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 ito.
three K.
Yan, yan. Ito naman, uh, Fire Blue Opaline Dan Palo.
Ito. Ah.
No D N A.
No D N A. Parang kak, no?
Possible ka.
Magkano to?
Yan out ko muna ng ano, ng three five.
three five. Yun. Itong ano mo, perso mo na to, boss.
Yan lang yan, five hundred.
five hundred lang. Dito sa mga dilute mo rito.
So, opa-dilute to eh.
Oo.
Ito, ano to, uh, one two na lang. Tapos dito, uh, three hundred isa lang sa puti.
one two na lang isa. Yun, three hundred na lang.
Sa yung Fire Blue, eight hundred.
Yung far blue, eight hundred. Etong mga ano mo, Rimino pa mo, boss.
Yan out ko na lang, uh, three K na lang isa.
three K na lang isa, oh.
Crimino Opaline.
Rimino pa na. Yan. Ang gender pa to, boss?
Uh, mga ungender.
Ang gender pa, gaganda, oh. Etong Lutino na to, boss.
Yan, Lutino lang yan. Bali, out ko dyan na uh, one, one, two pares.
Ah. one two pares. Yun.
Ito, Crimino Opaline, uh, three thousand.
Eto, Crimino Opaline by ano to? two thousand na lang to?
three thousand.
Ah, three thousand. Ang gender pa to, boss?
Babae.
Babae. Etong isa na to, ano to?
Uh, P P dead nakuha na to na.
Male na. Ah, sold na. Etong mga fisher mo, boss.
Ito, mga fisher natin, uh, three hundred ang isa.
Yun.
Uh, two hundred ang isa.
two hundred isa. Ito, aqua.
Ito, kaya na yan, kay Boss Rod.
Ah, sold na to.
Ito, boss, ano to? Kanino to? Sa ito?
Ay, rod din yan.
Ah, ito. Ito, sa ito, boss.
Ito naman, ah, uh, green Benpalo, possible Y F, D N A hen.
Hmm.
Ito naman, ah, green split topa, split Y F, D N A cock.
Ah. Hmm.
Ito out ko dito, bigay ko na lang ng ten K ang parisan.
ten K na lang parisan. Yun. Ito.
Diyan naman, uh, mga Opa Pale Faded.
Hmm.
Yan bigay ko one five isa.
one five na lang isa. Dito.
Yan naman possible red factor.
Ah.
Yan out ko dyan, two five with D N A, parehas na lang.
Ayun. Dito sa mga opa mo rito, boss. Sa mga opa.
Ito mga three hundred ang isa.
Yun, three hundred lang isa. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss P J, P M lang kayo sa F B niya.
Apo, thank you, thank you.
Wala kang handfeed ngayon, boss?
Wala tayo, sir.
Ayan. Thank you, Boss P J, ha.
Apo, thank you po.
Morning, Boss Marvin.
Morning.
Long time no look, ah.
Oo nga eh.
Ito, update tayo kay Boss Marvin. Dito sa Bocaue. Ano to, boss? Lutino?
Lutino normal pero matured na.
Oo.
Molting lang, edad yan seven months.
Seven months na. Konti na lang, no? Magkano to?
one five lang pare.
one five pares. Lutino, back to back. Itong dilute na to, boss.
Le, ito ba?
Oo.
Green Opa Pale.
Ah, green o papel.
Oo.
Yan. Magkano to?
Green Opa Pale naman natin. Ano lang yan, uh, one thousand.
one thousand.
Mukhang dan palo pero hindi siya hindi siya dan, hindi siya ano.
Oo nga, eh, parang dan eh.
Hindi siya dilute.
Ito, ano to? Yellow Bulls.
Yellow ball saka pastel.
Oo. Magkano rito?
Dito silang dalawa, seven hundred na lang yan.
seven hundred na lang. O, dito sa ano mo, perso mo, boss? Yung perso mo?
Diyan, isang libo lang, dalawa na.
isang libo, dalawa. Ito, ganda ng mata nito, ah. Albino.
Kaya ano lang, ito isang libo na lang din, molting yung isa eh.
Ah, albino. Yan. Dito sa ano mo, boss? White Bulls mo na to. Ang white bulls mo, boss.
Sa white ball natin, isang libo lang pare. Ah, yun pala.
Ito, ganda na itong ano na to, oh.
Hindi ko alam buo eh.
Parang yellow face na Alps one, oh.
Yan, Alps one yan, isang libo lang pares na.
Ah. Yan, isang libo pares. Dito sa aqua mo, boss. Boss, itong aqua na to, magkano to?
Yan naman, ano lang yan, quinse lang. Declare yung isang, isang daliri, nakapilantek.
quinse. Ah, naka, may issue lang sa daliri.
Oo. Ay, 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 ito naman, ito, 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 ito. Hindi, hindi mo siya ganong halata pag di mo pagmamasdan.
Ah, oo. Ayun. fifteen thousand. Itong ano na to, boss? Crimino pa?
Crimino ko pa.
Yan. Lalaki to?
five thousand.
Yan.
Tato ka, lalaki siya.
Oo. Yan, five thousand. Itong aqua na to, boss.
four thousand isa.
four thousand isa aqua, oh. Dami. Ano to, boss? Lutino pa? Ah, Lutino lang.
Lutino o Opa.
Oo.
Lalaki.
Magkano to?
two five.
two five. Yan, lalaki.
Etong Lutino Opa na to, boss. Solid to ah.
Hindi, hindi Lutino Opa yan.
Ah, ah ano?
Green Opa Pale Palo.
Green Opa Pale. Yan. Magkano rito?
Ha? two thousand lang pare.
Magkano rito, boss? Opa Pale, pulang-pula oh. Ano to, boss, Dan? Dan ba to?
Done.
Oo.
Yan, three thousand na lang yan.
three thousand na lang. Opa, Dan Palo. Opa na ba to, boss? Di pa, no?
Dito naman, ano lang to? Ah, pangalan nito? three thousand na lang, lalaki.
Lalaki. Yan. So, yellow, yellow face to, boss?
Yellow face na pastel.
Oo. Yellow face pastel.
Oo.
Magkano to?
Sa yellow face natin na pastel, ano lang to?
Oo.
Ah, bigay ko na lang to ng ano boss? Ng dose.
dose na lang, yellow face.
Boss, ino pa yan?
Oo. Ano yellow face pastel. Yan.
Opo, dose lang po.
Etong dilute mo ba? Ah, Dan Palo na, boss, no?
Dan Palo.
Oo. Magkano to?
four na lang yan, Boss Jake.
four thousand na lang. Yan. Etong mga dilute mo rito, boss, magkano?
Saan?
Dilute. Blue dilute.
Dito, isang libo lang to, dalawa.
Yan.
Pero sa personata, isang libo lang din.
Ito, personata, oh.
Quality, maganda ang ulo, sunog na sunog.
Oh, isang libo lang. Yan. Ano to, boss, Disino? Itong Disino na to, boss. Itong Disino mo.
seven fifty.
Yan. Itong ano ba, boss? Crimino pa ba itong isa?
Normal lang yan.
Ah, normal lang.
Sable na sable lang ang ulo.
Oh, magkano isa? Magkano to? Pares na to, boss?
Kaya two five lang yung dalawa na. three thousand dapat, two five na lang.
Crimino. Dito sa Alson mo na to, boss.
Kaya one two lang, pares na.
Yan. Kanto lang pares. May Crimino, may Crimino ba ka?
Yung ano po, sing?
Itong blue dan mo na to, boss. Itong blue dan mo na to.
Blue Opa Dan.
Oo.
four.
four thousand. Blue opa dan na yan, visual. Itong Lutino opa na to, boss.
Lutino Opa.
Solid to, ah.
Oo.
Magkano to?
Lutino Opa naman natin, two five lang yan.
two five lang. Yan. Ito, may yellow face pa rito, oh. Yan. Ito, yellow face.
Itong solid color, yellow face Opa, split dan palo.
Ah. Ah.
D N A ka.
D N A cap.
Oh, thirty. Ito.
thirty.
Yung Ewing naman, yellow face Ewing Opaline cock, twenty.
Ah. Ah. twenty. Itong aqua, boss.
Aqua Opa Dilute B one, five thousand.
Ah. five thousand. Itong Alson na to, boss. Ganda na ito, ah.
Sa Alps natin, isang libo lang yan, pares na. Gaganda yung Alps natin, pa natin, Boss Jake. Sabi ko rito ha.
Hmm.
Ito, boss. Ito, boss, magkano? Alps one.
Ito
Ito, na ano ko na to, boss.
Hindi, para makita nila yung ganda ng Alps one.
Ayun, yan. Puro Alps one, oh. Ang ganda, oh. Ito, boss, parang yellow face, oh.
Sa mga Alps one lover, oh. Oo. Parang yellow face, eh.
Yellow face na Alps one.
<laughs> Isang libo lang pares na.
Ah, yan. Puro Alps one, magaganda yan. Ayan, puro Alps one.
Maganda pero mura.
Mura lang siya. Ayan, budget meal lang.
Budget friendly ito, one three.
Ito, one three quality. Ganda ng handfeed nito. Na boss, ah.
Oo.
Ayan.
Dito naman, sa may gusto ng orange, sa may gusto ng pula, hindi kayo magtatalo.
Ah, ayan.
Kahit mag-asawa kayong dalawa.
Ayan. Ayan, ang ganda, oh. Ayan.
Isang libo lang kada pares.
one K lang pares. Ito nag-iisa na krimino na to, boss.
Normal lang yan, Boss Jake.
Ah, ang ganda, oh. Magkano to, boss?
Diyan sa pares na yan, ah, uh, eh, sa isang piraso na yan, one two fifty na lang yan.
one two fifty. Ito, daming kakatail ni Boss Marvin, oh. Emerald ba ito mga isa na? Ah, palo.
Palo, three thousand pares.
Magkano sa palo? three thousand pares. Yan. Etong emerald, boss. Emerald.
Sa Emerald dati, four thousand pares.
four thousand pares. Emerald yan. Sa barakit mo, boss, magkano?
Parakit naman natin, kaya two hundred lang isa.
two hundred lang isa. Ano to, boss, Baji?
Baji lahat.
Magkano rito?
one five sa pula mata.
Yan.
Yung Lutino.
Ito, marami pang parakit dito.
Ito ba to? Yung mga pula mata na yan, one five lang isa.
Ah, one five lang itong mga pula mo ta. Ito, oh.
Pati ito, albino. Apat yung, yung Lutino, dalawa albino.
Oo. Dalawang albino.
Tapos sa ibang kulay, isang libo isa.
Yun. Ito, ang dami pang parakit, oh.
Ah.
Yan. Ito, dito sa, no, sa ano, commute, boss.
two fifty isa.
two fifty isa.
two fifty, two fifty lang yan.
Yan. Yun. Ito, meron pa pala rito, Gordian.
Gold yan.
Magkano sa Gordian, boss?
three thousand pares.
Yan. Magkano?
three thousand.
three thousand pares. Dito sa mga albino mo rito, boss.
Ba basta pinakababa rito, five hundred isa mga pastel. Palo, marami tayo dyan.
Ah, yan. Ito.
Sari-sari, kung ano magustuhan nila.
Ito, Lutino, tsaka Yellow Bulls.
Yellow Bulls, limandaan, Lutino, seven fifty. Mga perso, limandaan.
Ayun, marami pang marami pang kakatail doon, mga boss, oh.
Kakatid, isang libo lang isa.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Marvin, kontakin niyo lang siya sa number niya.
Kaya, thank you, thank you, thank you, Boss Jake.
Thank you, Boss Marvin, ha. Morning, Consi.
Good morning, boss. Wala na dito.
Ito, update tayo kay Consi Aljon Atienza Manaloto.
Yun, Boss Jake. Mabuhay po kayo, Boss Jake. Napakabait niyan.
Yun.
Tabokawi Pet Park.
Yun. Ito, update tayo kay Boss Aljon sa mga high mute niya.
Back to back, Aqua Opa Dilute. Back to back, Aqua Opa Dilute, boss.
Aqua Opa Dilute.
One back to back.
Oo. Magkano?
Bigay ko lang yan, boss, fifteen mil.
fifteen mil. Etong, oh, masaigot ba ito, boss?
Opo, Homozygote, Aqua Opa Grey Wing.
Oo.
Mukhang lalaki, babae. Tsaka Aqua Opa B two.
Oo.
Mukhang lalaki. Banded pair, seven months.
Oo.
Bigay ko lang yan, fifteen.
fifteen na lang. Eto.
fifteen din yan, Aqua Opa U-Wing B one Splitino. At saka Aqua Opa B one Ay, Aqua B one split Opa, ay Kak, split Ino.
Oo. Yun.
Project Homozygote Aqua Opa Ino. Ibigay ko lang yan, fifteen thousand.
Yun. fifteen thousand. Ito, homozygote.
Ito naman, Opa Homozygote Aqua Opa Pale, twenty mil po.
Ganda ng mata, oh. Red na red. Yan. Ito rin, ganun din, boss.
Hindi, Aqua Opa Dilute, fifteen mil lang yan, tsaka Aqua Opa Pale.
Ah.
Ah, Homozygote.
Yun. Homozygote.
Isang homozygote dyan, Aqua Opa Pale Homozygote.
Yun. fifteen lang to.
Oo.
Etong visual.
Back to back Y F lamang sa babae at lalaki. Bigay ko lang yan, boss, ano, twenty-five.
Opa na ba to, boss?
Hindi, boss, hindi siya Opa.
Ay, hindi siya opa. Yan.
Fisher siya, oh.
Oo. Visual naman to na ano, yellow face. Yan. Pares na to, boss?
Oo. Oo, pares na.
Yun.
Nagpa-pares.
twenty-five K. Ito, boss, ano to? Mga krimino pa?
Oh, mga krimino lang, ho.
Ah, krimino.
Oh, two thousand lang pares. Ito yung mga krimino pa, boss.
Ito, may krimino pa rin si Boss Alvin.
Sable yan, boss. Magaganda yan.
Yan, gaganda, oh.
Yan, krimino opa, at saka Destino opa.
Ah.
Yan, bigay ko yung lima libo. Tapos ito, albino opa, blue two yan, no, sir.
lima libo.
Galing sa aqua yan.
Ah.
At saka, ah, uh, oh, ito yung, ano, albino opa.
Ah. Galing sa aqua. Krimino. Albino pa.
Oh, tapos ito, ah, lamang sa lalaki, krimino opa.
Ah.
Yun.
Magkano to?
Yan, sir, five five.
five five yun.
Tapos, sir, meron din tayo bronze follow, ten thousand na lang.
Ito, bronze palo, ten thousand na lang.
Lamang sa babae.
Ganda ng kulay, ah.
Violet yan, boss.
Yun.
Galing sa back-to-back par blue opa yan, split sa ino. Ay, split sa bronze, ah.
Ba, ayos, ah.
Ito naman, boss, meron din tayo dyan.
Ito naman, ano to, boss?
Yan, yan, krimino opa.
Krimino pa? Yan, solid to, ah. Ano, ano gender nito, boss?
three thousand na lang yan, boss. Mukhang lalaki yan, boss.
Ito nga aqua mo.
Yung Aqua Opa Dilute tsaka Aqua Opa B one split dilute.
Ah.
Project Homozygote Aqua Opa Dilute.
Ah.
Ibigay ko lang yan, boss, ano, hanggang fifteen.
fifteen, yun.
Oh.
Ito.
Tapos ito naman, boss. Ito naman Aqua Opa B two split dan. Bigay, bigay ko to, sir, seven.
Ah. Siyete.
Oh, tapos ito, Mauve Opa split dan, split dilute.
Ah.
Ah, lamang sa lalaki. Tsaka Aqua B two, B one, split dan, split dilute, split Opa pack, pero lamang sa babae.
Ah. Yun.
Yun, bigay ko lang to, boss, ano, ten, ten.
Magkano to? ten thousand.
Oh, may bawas pa yan.
Yun. Ito, ganda ng mga ano, Krimino.
Oh, Crimino, dalawang libo lang yan.
Ito nga naman na to, boss, two five na to.
Ano yan, boss, sa kalahati, pulang mata, kalahati, itim.
Ba, ayos ah.
Oo.
Half-sider.
Oo, sir, ayan, oo.
Parang, parang half-sider na ano, no.
Oo, ganun, oo.
Re
Tapos yung kasama niya, sir, Aqua, ay, Aqua, uh, Dilute Tail Follow.
Magkano to, boss?
Yung puti, sir.
Ah.
Yun, sir, bigay ko yan, two five.
two five. Rare yan, mga boss. Pwede sa show.
Oo. Oo, pwede yan.
Pwede sa show to.
Kalahati, pula, kalahati, itim.
Ah.
Matured na yan.
Etong isa na to, boss. Itong isa.
Ah, uh, Pale Dilute, sir.
Magkano to?
two thousand pare.
two thousand.
Dalawa na. Back to back yun, sir.
Dalawa na. Eh, dito sa loob mute mo, boss.
Ah, uh, mga long yun, sir, bigay ko lang yan, ano, seven hundred pair.
Ito mga low mute, seven hundred ang pair. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Aljon.
Yun. Opo, maraming maraming salamat, Boss Jake, sa laging pag-vlog sa amin.
Yun. P M lang kayo mga boss.
Opo, maraming maraming salamat.
Thank you, Boss Aljon ha.
Opo, ah, yung number ko, sir, lalagay ko pa ba?
O sige.
Ah, sige po, sir, nine two seven two seven two five seven one three. Aljon Atienza Manaloto sa Facebook.
Yun.
Aljon Avery din sa Facebook. Maakin rin yun.
Yun.
Yun, mabuhay po tayo lahat.
Tawag lang kayo mga boss. Pag uh, gusto nyo nung ano, may freebies pa yan si Boss Aljon mga boss.
Opo, mga project, sir, marami din tayo. Yes po, boss. Basta pumunta kayo sa, pumunta kayo sa Avery, pwede rin mag-order. P M lang po.
Yun. Thank you, Boss Aljon ha.
Yun, maraming salamat, Boss Jake.
Bueno, boss yun o.
O Jake, pautang.
Yun, boundary na. Pauta nga.
Pautang ang Boss Jake. Laki na sahod sa YouTube.
<laughs> Ito, update tayo kay kay Boss Yuno. Magkano sa kakatail mo, boss?
two thousand pares.
two thousand pares.
Oo, lahat yan.
Yan.
two thousand pares.
Pati itong emerald mo?
Oo, pati yan.
Ito, unahan na lang kayo dito. Emerald tsaka Lutino. two thousand ang pares. Dito sa Parblo mo?
Pablo, ano, six hundred pares.
six hundred. Ito, gaganda na itong Lutino mo ah. Kano sa Lutino mo, boss?
Ito, one, one, two ang pares sa Lutino. Sa Yellow Bull, one thousand.
Itong Crimino, Crimino ba to?
Ito, Crimino pa.
Oh, Crimino pa, magkano?
Lalaki, three thousand.
three thousand.
Luwing lang, luwing.
Ito, to. Ito, Crimino. Ah, Disino.
Lutino. Lutino.
Disino, magkano?
Lutino, seven hundred pares.
seven hundred pares. Yan. Lang Lutino pa, boss?
Wala, hindi ako napag na.
Etong ano mo? Zebra mo?
Sobra, seven hundred pares.
seven hundred. Yan. Sa parakit mo, boss?
four hundred pares.
four hundred pares. Yun. Ito, dilute.
Oh, dilute.
Kano sa dilute mo?
eight hundred pares na.
eight hundred pares na, dilute yan, no? Opa na ba to, boss?
Ha?
Opa to?
Opa, opa dilute.
eight hundred na lang, oh. Etong ano mo?
Dalawang kaibo.
Dil Opa pail ba to? Opa pail?
Dan follow.
Ah, magkano?
Breeder yan. Green Dan Split Opa tsaka Opa Dan.
Ah, Opa Dan.
Uh, five thousand pares. Breeder na yan.
Breeder na, Opa Dan to, mga boss. Solid. Sasalang na lang. Etong ano na to, ano to?
Green Ewing Dan.
That Green Ewing Dan. Tsaka Fire Blue ano to?
Dan.
Split Dan. Magkano to?
two five.
two five na lang. Yan, dan palo yan, visual.
Ah, two five. Sumabit ah, boss. Boss, ano yung mga sumabit mo? Shout out mo, shout out. Shout out mo, Ben Kata.
Shoutout kay Kuya, wala yung isang bata mo ah.
Wala, ito, si Ben Kata.
Absent si... <laughs> Oo, wala lang lang.
Mahina, mahina yung katawan. Mahina yung katawan.
Ayun. Etong mga ano mo, low mute mo na to.
two fifty isa.
two fifty isa, low mute.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Yuno.
P M lang.
Wala kang handfeed yan, boss?
Na?
Wala kang handfeed?
Wala.
Ayun, P M na lang kayo kay Boss Yuno.
Oo, P M lang.
Ayan. Sige, Boss Yuno, ha.
Madami din tayo ano, mga medium bird. May papel.
Boss, nasa, si Yob, nasa na?
Wala, nag-resign na.
<laughs> Thanks, Yuno.
Ah, thank you, Boss Jake.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!